Hi guys, this is me, Jul. Lilibutin natin ang G L U City na ano, tawag doon S M. At bago tayo magsimula, like and subscribe muna kayo dyan. Babu! Tara na guys! Let's go! Let's go sa paglilibot. Ayan. Tara na. Andito ata si Kuya Ace. Hula ko. So yun guys. Ano guys? Kaka, ma-, kakagawa lang ba nito? Ayun guys, di pa siya nagagawa. Malapit pa siya matapos. So yung guys, tara na, libutin na natin. Uy, si Kuya Ace. Guys, tara na, akyat na tayo. Excited na talaga ako maglibot dito. Ngayon lang ulit ako makakapaglibot. Uy, si Kuya Ace, nandyan pala siya. Oy, oy, oy. Pala si Kuya Mark. Hi, Kuya Mark. Uy, guys, ang ganda. Ang ganda, guys. Ayun, guys, oh, ang ganda. Ayun, oh, ang ganda. Ang ganda, guys. Uy, umaharang si Kuya Ace. Uy, uy, nalaglag ako. Akyat ulit tayo. Let's go. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Ala, yan na. Ginagawa na. Excited na ako matapos to. Para makapag-vlog na tayo ng maayos. So, yun guys. Let's go na. Ayan. Ayan na. Tara, mamaya bababa tayo dyan. Uy, ano yun? Ano kaya yun? Uy, uy, ang ganda kahit ano. Ito guys, mamaya igagawa yan. Lahat yan. Pero guys, isa-isa lang. Masakit sa kamay yun guys. Yan. Uy, ang lawak dito guys. Malawak siya. Hello, Kuya Ace. Ang ganda dito guys.
Ayan. Baba na tayo dun. Gusto ko bumaba dun eh. Gusto ko rin bumaba. Uy, ang ganda dun oh. Uy, ang ganda. Kainan ba to? Ang ganda naman. Wow. Ang ganda naman dito. Sobrang ganda. Uy, may elevator. Tara, akyat tayo. Wait lang, first person muna. Tara. Tara na. Pindutin lang natin yon. Tara. Pindutin natin. Uy, ang ganda. Wow. Nawala. Ang ganda, guys. Sobrang ganda. Ang ganda ng elevator. What the hell? Hmm. Yan na, sa shirt na si Kuya. Mark. Si Kuya Mark pala. Let's go. Ang ganda pala dito. Ang ganda. Tara, labas na tayo. Magpapaalam na kasi ako sa inyo. I-end ko na tong vlog ko. So yun guys, dito nagtatapos ang aking video. Salamat sa panonood at like and subscribe muna kayo. Huwag niyo pong kakalimutan. Yan guys. Babu!